Tulong ka nun? Wala na, kumain ka muna. Tulong ka nun?
Ganito mga tao dito sa Pilipinas pag wala nang nakain.
<laughs> Mapatay gutom. One P G.
Ganito na itsura, oh. Dati na may pera, ganito kumain.
Oo, social pa. Kaya lang ba?
Ngayon, wala na pera.
Ayok na ayok.
May pera. Ngayon, pero ganyan, oh.
Ay, isa lang ko niya yung green. Yung green ko, akin yung iba mo yung isa, yung blue. Maglalaro ka mamaya, ha? Dalawang pares yan. Ay, okay, go.
Social.
Gusto ko doon ka binibidyo. Eh, gusto ko nga kami. Tama mo ako, bilis. Diretso na yan. Bilis ko ka na lang.
Diretso pa siya.
Ano tayo?
Ganito, dati ganito kumain niya, no? Ngayon, ganito na, ah.
Ang gulo mag-picture.
Manok. Kasi kaya talaga, ito, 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 makain ng manok.
Ito, oh, doble.
Ay!
Maganda di ka kumakain dyan dyan.
Ay, wag niyo damihan yung kanin kain nyo.
Yung green, oh.
O kasi mamaya.
Luto nyo, ano na.
Wala tuloy tayong topic. Puro
Oo nga, walang barbecue. Ah, walang, walang magawang alamang. Ba yan?
Pero,
Meron.
Ah, meron ba?
sarap yan, dali na.
Sasakad tayo. Okay, hiking tayo, hiking.
Kaya ito gagamitin na ano, ito ang green.
Oh, yung green, amin yung green.
Nasaan yung ano?
Ay, yung ganito sa
Ay, ay, magkaiba naman yan eh. Parang green. Ay, iba mo yung blue, amin yung blue mamaya. Kami yung bola, oh. Kami yung bola.
License ko na yun. Ano ba ito? Baka naman may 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 pa tayo yan eh.
Ha? Feel na feel.
Wala naman yung pagkain.
Uy, wala yung pagkain. Nasaan na yung mag-uom?
Kunin mo sa
Ano? Eh, paabot naman ka namin sini.